Posibleng bumaba ang presyo ng bigas ng 4 hanggang 5 piso kada kilo. Ito'y sa oras na bawasan pa ang taripa ng mga imported na bigas. Nilinaw naman ng Agriculture Department o DA na hindi maapektuhan ang mga lokal na magsasaka sa pagbaba ng taripa sa bigas. Kunin natin ang live report ni Moira Encina. Moira?
Alex, nais pa ng gobyerno na mas bawasan pa ang ipinapataw na buwis o taripa sa mga inaangkat na bigas upang mapababa pa ang presyo nito sa lokal na merkado at mapabagal ang implasyon. Tinataya ng DepartmentofAgriculture na 4 na piso hanggang 5 piso ang mababawas sa presyo ng bigas bawat kilo kung maibaba pa ang taripa ng mga inaangkat na bigas. Una nang ipinanukala ni Finance Secretary Ralph Recto na mula sa kasalukuyang 35% na tariff rates ng imported rice ay ibaba pa ito ng 17.5 hanggang 20% pagdating ng Setyembre para matapyasan pa ang presyo ng bigas sa merkado. Sinabi ni Agriculture Spokesperson Arnel de Mesa na sa oras na maipasa rin ang mga amyenda sa Rice Tariffication Law ay papasok ang mas murang mga bigas at mapapwersa ang mga nasa pribadong sektor na magbaba ng kanilang presyo.
So kung ibababa pa to 17.5%, malaki ang magiging reduction. Initial estimate namin about 4 to 5 pesos reduction pa. So hopefully kung maipasa yung RTL, ang tinitingnan kasi namin doon, yun nga, makapagpasok ng bigas na mas mura yung 25% broken so that the private sector can also ma-pressure din sila na magpasok na mas murang bigas.
Ayon naman kay Finance Undersecretary Dominic Velasquez, pinag-aaralan pa ng kagawaran kasama ang iba pang mga ahensya at sektor ang panukala at kung gaano ang ibababa ng taripa at kung gagawin ba ito sa pamamagitan ng executive order.
Yung initial na tinitingnan is actually mag-hold si Tariff Commission ng public hearing. So, yun yung titingnan natin kung actually makakababa ba, makakatulong, is it timely right now? So, si Tariff Commission yung una maghi-hearing siya sa lahat ng stakeholders.
Niliwanag naman ni De Mesa na hindi maapektuhan ang mga lokal na magsasaka sa pagbaba ng rice tariff. Anya, ito ay dahil itinaas ng NFA Council ang buying price ng mga palay na mula 19 pesos hanggang 23 pesos ay ginawang 23 pesos hanggang 30 pesos.
So kahit ibaba yung tariff ngayon, say 15 to 20%, ang initial computation nga namin, bababa yan 4 to 5 pesos from doon sa imported rice. Presyo noong bigas versus yung palay na 30, hindi masyadong maapektuhan yung mga farmers ngayon at the current farm gate prices that we have.
Inihayag naman ng Finance Department na tinatayang less than 10 billion pesos ang mawawala sa kita ng bansa sa oras na maipatupad ang mas mababang rice tariff. Pero pabor naman ang DOF dito upang mapababa ang presyo ng bigas at bumagal ang inflasyon at ang lahat ay makinabang sa mas mababang taripa.
Weigh natin yung 9 billion na yon na mga less than 10 billion, I think wala pang exact figure, yung less than 10 billion na mawawala, hindi naman yun masyado nagmamatter if mapapababa talaga natin yung prices na mga 4 to 5 pesos.
Alex, inaasahan ng Department of Finance na pagdating ng Setyembre ay bababa rin ang pandaigdigang presyo o world price ng bigas. Kaya naman makatutulong ito para mas bumaba pa raw ang local price ng bigas ito sa ating bansa. Alex?
Okay, maraming salamat sa iyo, Moira Encina. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25tv.